Isang lecture ang inihatid ni former Senator Attorney Leila De Lima sa mga mag-aaral, alumni at guro ng Saint Scholastica's Academy o S S A Pampanga at iba pang mga paaralan ngayong Biyernes, November eight. Sa paksang Weaponizing the Law, ibinahagi ng human rights defender na dati ring Justice Secretary ang kanyang naging karanasan sa ilalim ng administrasyon ni former President Rodrigo Duterte para sa ikatlong serye ng Centennial Lecture na nasabing paaralan. Ayon kay De Lima, siya ay biktima mismo ng drug war ni Duterte dahil sa pagkuha sa kanya ng kanyang kalayaan. Matatandaan na aresto siya at nadetain noong two thousand seventeen dahil sa drug-related charges.
So I came to experience firsthand the conflict between state interest and human rights. This time, as a victim. I was arrested and imprisoned by the Duterte regime on trumped-up charges conjured from the false testimonies of convicted criminals. In this respect, I consider myself a victim of the drug war.
Sinabi rin ni De Lima na marami pang ibang naging biktima ng false charges, planted evidences at iba pa. Kaya binigyan din niya ang pagsunod sa tuntunin ng batas.
Napakahalaga para sa isang uh, ma- uh, maayos na komunidad, sa ayos na lipunan, hindi dapat pinapagsantabi ang rule of law. Ano man ang hangarin mo, ano man ang sabihin mo, in the name of peace and order, in the name of anti-criminality, kailangan ay uh, sugpuin na natin o alisin natin o hindi natin nirespeto mga karapatan ng mga ordinaryong mamamayan.
Samantala, ang nasabing lecture series ng S S A Pampanga ay bahagi ng selebrasyon ng kanilang one hundredth founding anniversary.
Napaka-importante kasi ngayon sa ating mga kabataan na mamulat sila sa ano, ano ba yung mga nangyayari sa ating sa ating bayan, ano ba yung problema ng bayan natin, what is the main cause of our problem, ano ba yung pwedeng solusyon. Nakita niyo naman sa sa talk ni Leila De Lima, very thoroughly she really went through all the ano, how how the law is uh, is weaponized, no?
Sa pamamagitan ng mga diskusyon tulad nito, nabibigyan daw ng lakas ng loob ang mga kabataan na magpahayag ng saloobin sa kanilang sariling kaparaanan.
Alam mo, ang tingin ko, yung cowardice, yung pagkaduwag, napaka-infectious yun. Kasi kung isang tao ay natakot na, takot na lahat ng tao. But I tell you, courage is as infectious as cowardice. May makita lang silang isang tao na nagbi-, naggawa uh, ng isang courageous act. Ayun, parang COVID yun. <laughs> COVID nineteen. Talagang mag-aano spread dyan sa buong population. At that is what we need. Talagang yung hindi lang isa-isang boses. Dapat lahat tayo, no?
Hinimok naman ni De Lima ang mga kabataan na ipaglaban ang kanilang mga karapatan.
You have to fight always for your rights. Kasi, kasi tingnan nyo nang nangyari nga noong panahon ni Mister Duterte, sa takot na hindi rin sila ma-, masishame o pahihiyain na kagaya ng mga ginawa sa akin, and yung mga paninira at hindi, and most importantly, matarget ng, ah, killing, ay nanahimik na lang karamihan. Eh, ka-, dahil yung iba, ay hindi naman ako apektado. So maghihintay pa ba bago umaksyon? Maghintay pa ba na may mabiktima sa'yo o sa inyong pamilya? So fighting for one's rights should always be there. Human rights and democracy are as good only as when people fight for their rights.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.